Ah. Bunga ng lunggan, oh, hilaw pa. Mama, oh. Ma, lunggan, hilaw pa. <laughs> Dito nga pala may nadaan ako hinog na. Pero yung asim, parang malalaki ang buto. Yung asim. Sila yung nakapag-harvest na. Habang sila nag-harvest, may dala silang pausok kasi malamok dito. Lechiyas ng Taiwan. Pwede manguha pag huwag mo iuwi. Parang ari wild na lechiyas, maasim, bako. Malaki ang buto, asim. Yung una naming kinuha sa baba, matamis. Kaya ako'y nasa mid. Tara eh. Ang bunga, oh. O, panami. Maabuti kaming gabi. Bye-bye. Bababa na kami. <laughs> Nakabike lang kami.